Nagtatayo ang Sound Transit ng labing apat na bagong istasyon ng light rail o train na magsiserbisyo sa West Seattle sa twenty thirty at Ballard sa twenty thirty-five. Ang mga bagong linya ng light rail at dadaanang tunnel sa ilalim ng downtown, South Lake Union at Seattle Center, Uptown ay ang pinakamalaking pamumuhunan sa sistema ng mga pampublikong sasakyan sa kasaysayan ng ating lungsod. Magkasama tayong magplano. Pagkatapos matukoy ng Sound Transit ang mga pinal na lokasyon ng istasyon, makikipagtulungan ang lungsod ng Seattle sa mga komunidad para planuhin ang mga pagpapahusay sa lakaran, daanan ng bisikleta at bus para tulungan kang makarating sa mga istasyon. Tukuyin ang mga oportunidad sa pabahay, pamimili at bukas na espasyo para makabuo ng abot-kaya at matitirahang kapitbahayan sa paligid ng mga bagong istasyon. Magbibigay ang lungsod ng espesyal na atensyon sa mga epekto sa mga komunidad na diputi kung saan madalas na dinaranas ng mga kapitbahayan ang pasanin ng malalaking proyekto sa imprastruktura. Ipaalam sa lungsod kung gaano kahalaga ang mga panggabay na alituntunin at hangarin na ito sa iyo at sa inyong komunidad. Mangyaring gawin ang survey na ito at salamat.